Hello guys. Good morning, good morning. Good morning everyone. Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ngayon guys, andito tayo ngayon sa may sampol at bibili tayo ngayon ng gagawin natin pakbit at atin may ulam. So tara guys, samahan nyo ako sa atin pagbibili ng pakbitin natin na gagawin natin ulam. So nandito tayo ngayon sa may sampol. So pupunta tayo ngayon dito at bibili tayo ng gagawin natin pakbit. So tara, samahan nyo ako.
Pasok mga sute, singkwenta singkwenta na lang, presyong taytay, pasok na. Pasok mga sute, singkwenta singkwenta na lang, presyong taytay, pasok na.
Bibili tayo ngayon guys ng gagawin natin na pakbit.
Pasok mga sute, singkwenta singkwenta na lang, presyong taytay, pasok
Tara.
Ay, sana sinabi mo sa akin?
na.
Nagpunta kami ng ano, ng ano, nadaanan namin Mercury Santa Maria.
Ngayon guys, pupunta tayo dito at bibili tayo ng gulay. Mayroon kayong kalabasa.
Mayroon, fifty-five ang kilo.
Uh, kalahating kalabasa lang, ampalaya.
Ganda ang kilo.
Kalahating ampalaya. May sitaw. So gagawin natin pakbit.
Kalahating kilo lang tayo.
Opo. Ayan, bibili tayo ngayon guys dito. Ayan, at bibili tayo ng gulay at gagawin natin pakbit na mauulam.
Okay na to tayo, thirty-nine. thirty-nine.
Okay. So kalahating ampalaya.
Ilan sitaw?
Isa. Uh, magkano sitaw?
Sandaan. O, ilan?
Kalahati.
Lalaki?
Maliit lang. So yan.
sixty.
Ah?
sixty.
So, dagdagan mo pa yung sitaw. Yan, dagdagan mo pa yung
fourteen. one twenty-nine.
Okay. So, kaway-kaway lang po ate sa vlog.
Vlog tatay. Ay, hello.
Yan.
May kuskus din ako. Mga gulay lang.
Magkano ate? one thirty.
one twenty-four tay.
Okay, one twenty-four. So, wait lang ha. Kay, ano natin yung atin.
Dahan-dahan.
twenty-one piya. twenty-one.
Teka lang ate ha, kay ayusin ko lang yung aking camera.
Kasi tatay. Ano tayo pangalan niyo dyan, tay?
Tatay Gimmy, libreng taho. Ako yung namigay ng taho ng pandemic.
Thank you. Thank you.
Yung istorya ng buhay ko, ginanap na sa M M K. Si Joey Marquez ang gumanap. So, mamaya rin, ipapalabas din ako sa one P H, alas dose.
O, kumaway ka para makita ka sa India. Kamatis tayo, hindi ka kumuha. Oo, sabi ko.
Oh.
Huwag lang sa gilid, madulas.
Daddy, nandun na si Aya.
Tay, huwag dadaan sa gilid, ah, madulas, ah.
So, ano natin kasi mahirap. So, ayan guys, tayo ay ayan po.
Ay, ah.
Kaway-kaway lang po ate. Thank you po.
Sige. Kumaway na tayo.
So, ayan. So guys, andito tayo ngayon sa may sampol. At bumili tayo ng
All market, bumili na tayo ng mga gulay.
Ano yan?
Vlog si tatay.
bumili tayo ng atin gulay at yan o, bumili na po tayo ng gulay.
Gulay.
So tara guys, samahan nyo ako at tayo ay magluluto na. At dahil nga po tanghali na.
fifty, fifty na lang. Presyo taytay.
Pasok na. Pasok mga suke, singkwenta singkwenta na lang.
So, ayan.
Presyong taytay, pasok na.
Tayo ay maggugulay na guys.
Pasok mga suke, singkwenta singkwenta na lang.
Ayan.
Presyong taytay, pasok na.
So, kung bago po kayo sa aking channel, abang, i-search nyo po sa YouTube channel, Tatay Gimmy Libreng Taho. Ayan po yung pangalan ng aking YouTube channel. Ayan, dito tayo at tayo po ngayon ay mag-vlog. So, ayan. So guys, sa lahat po ng mga nagbabago sa aking channel, hanapin nyo po Tatay Gimmy Libreng Taho. Ayan.
Ano yan?
Libreng Taho. Ako po yung napalabas sa M M K.
Ay, ganon.
O si Joey Marquez ang gumanap.
Ah. Kala, pagdating ko tahong.
Libre Taho.
Bukas,
Tatay Gimmy, Libre Taho. Ako po yun.
bukas, bukas,
Ha? O yung namimigay ng taho, ako yun.
kala ko tahong.
Taho, hindi tahong, taho. So, pag-akala ni ate, tahong. Ay, hindi naman tayo nagtitinda ng taho kung hindi taho yung tinda natin. So, dahil nga po medyo may kalayuan yung palengke dito sa Sampol, ito binili ko na po ng pang ila, dalawang araw na ulam. At dahil nga po tayo ay... So guys, guys, kung mahilig kayo manood ng YouTube, hanapin nyo po yung namimigay ng taho. Ako po yun, pinalabas sa M M K. Si Joey Marquez ang gumanap, istorya ng buhay ko yun. Ang pangalan ko sa YouTube, Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ayan, hanapin nyo ngayon mismo sa YouTube.
Tatay Jimmy! Palo tayo, palo.
Tat
Palo na, palo. Live, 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 live.
Tatay Gimmy, Libreng Taho sa YouTube. Ano?
Ayun, Tatay Gimmy.
Opo, hanapin mo.
Oh, yan, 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 yan. Sige, sige, sige.
At habang nandito pa ngayon si Tatay Gimmy, at makikita nyo po yung kagandahan lalaki ni Tatay Gimmy.
Yan, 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 yan. Okay. Yan. Tatay Gimmy.
Libreng Taho.
Oo. Oh. Palo na, palo, palo. Kaibigan!
Sa YouTube po, hindi, sa YouTube tayo.
Ay, ito nga.
Oh.
Wifi, wifi, wifi.
Wifi, wala wala, wala akong loan.
Wifi, wifi, wifi.
Pero na-search eh, oh.
So ngayon guys,
Eh, siya nga mo, ano niya nakala naka ano.
anuhin natin muna yung ating vlog. Kung bago po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share, mag-comment, and pakiclick ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Hanggang dito na lang po, mabuhay po tayo, mabuhay tayong lahat, and God bless, bye-bye.